Hi guys! So, for today's video, July fourteen. So, nandito na kami sa Yunan. Ha? eleven, twelve, thirteen. Oh, fourteen ngayon. So, nandito kami sa Yunan, China. So, sabi ni sir, three days daw kami dito na mag-stay at gagala. So, ngayon, uh, nandun sila sa kabilang kwarto, sa, sa kabilang hotel na mas mahal. At ako naman ay nandito sa hotel na binook nila para sa akin. So, itutur ko kayo kung ano ang meron dito sa hotel ng Yunan, China. Alright! Perfect! So, tara! Titignan natin kung ano yung, kung maganda ba yung hotel nila dito. So, ito, dito yung pintuan. So, syempre, nilock ko na for sure. <laughs> Ito yung card. Pag tinanggal mo yan, mawawala na yung ilaw. So, meron na sampayan ng damit. Ay, ang ganda naman yarn. Tapos, merong salamin. Tingnan niyo naman ang tiyan ko. Oh. Ang laki na kasi. Ang daming pagkain. O, diba? Dito naman, C R. Ayan, may toilet at meron ding shower room. So, maganda yun, maganda din naman yung, maganda yung shower room niya, maluwag. At syempre, meron na rin, tingnan natin yung shampoo. <laughs> Oh, meron shower gel, shampoo, at saka conditioner. Ay, perfect yan. So, dito naman tayo, meron naman siyang sink. Ah, di ba? Ang ganda. Merong sink, hand wash, at meron ding cabinet na salamin. Oh. Meron ding free na toothbrush. Ay. <laughs> Ay, may suklay. Iuwi ko natin to. <laughs> Souvenir. Tapos may baso. So, mag-isa lang ako dito. Ay, tamang-tama, wala na akong Colgate. Iuwi ko to. <laughs> Tapos merong towel. Oh. Tapos merong sa tsinelas. Oh, sinuot ko na yung tsinelas ko kasi mag-isa lang naman ako. And, tingnan mo naman, napakalaki ng T V. Maintindihan ko kaya yan. Tapos meron pa free bottle, water bottle. Oh. Tapos merong tea. Ay, perfect. So, magkakape tayo mamaya. Ayan, may, may sofa. Maganda pa yung, may sofa pa siya. Oh. Ano to? Menu. Ay. Ay, may wifi yata. Tingnan natin. Ay, nako, inchik man. Paano natin makita kung merong wifi? Ah, may free wifi ba? So, yan. Ito naman yung bed. Oy. Perfect. Diba? Pangdala, pang couple talaga siya. Pero mag-isa lang ako. <laughs> So, ito yung bed niya. Diba? Ang laki. Woo!
Ano to? Oh, pag nag-ano kayo, dapat may timer. <laughs> Pag may timer. Pag may time, may timer siya, oh. Pag nag-ano kayo, dapat bago matapos, tapos na kayo. <laughs> Charot lang. Charot lang. Lagyan natin dito. So, napakaganda ng aking room special. Three days kami dito. O, bali, two nights lang ngayon. Two nights lang. Tapos, out check out na tayo sa pang three days. So, yan, napakaganda ng ating room. Siyempre, ito yung luggage natin. Diba? Special yarn. So, yan lang guys. Thank you for watching. So, mag-isa ka dito ngayon. Then, ah, makakatulog tayo ng mahimbing. With aircon pa. O, diba? Kahit napagod tayo maghapon sa gala nila. Sa gala namin. Kasi, syempre, pag dinala ka nila, kailangan ikasama ka sa gala-gala. Tingnan nyo naman ang tiyan ko. Tumataba ako dahil sa dami ng pagkain. Ang dami talaga, as in, yung, yung rice nila, wala, hindi sila kumakain ng rice, pero napakaraming pagkain, maraming ulam. So, hindi magtaka, kung pag-uwi ko ng Hong Kong ay napakalaki ko na. <laughs> Thank you for watching mga kapango. Bye-bye!